Ito na nga ang araw ng vet appointment nga ni Oli at ni Eli. Ay talagang wititit nga itong si Oli ay nanghiram pa nga ng brief sa kanyang papa boss. Huy, gagi. Dito na nga malalaman kung bakit nga ba nagsarado yung isang mata nga ni Oli. Si Eli naman ay may mga schedule nga din siyang vaccine.
Si
At ipapacheck na din namin yung kanyang ponga na nagkaroon ng sugat.
At
Kaya cutie patuti mo nga dyan, Tortoli, ay talagang bagay na bagay nga sa'yo ang brief ng papa boss mo.
gat
Huy. At pag ganun-ganun nga lang mga mare ko, ito nga nandito na nga kami sa vet.
He's seeing the dog or the cat inside. What time is it right now? It's nine forty. Okay. Um, just, can we do eleven forty?
May naamoy nga si Eli na aso or pusa nga sa gawing doon. Pero hindi ko alam kung gusto nga niya makipaglaro o gusto nga ba niya sugurin ng paatras.
Pero
Bago nga i-check ni Doctor Kwakwak ito nga si Tortoli at si Eli, ito nga titimbangin nga daw muna sila. Nung makita ko nga nahihirapan si boss sa pagbuhat nga kay Oli, ang sabi ko nga ay tabi ako na.
sila
Abay ay gusto ko daw bang manganak na? Ay wititit nga, at kahit nga hindi nga buntis si Mareng Cc ay talagang napakabigat na nga niya si Tortoli. Si Tortoli nga pala ang pinakamalaki nga sa tatlong alaga naming pagong.
Si
At eri na nga mga mare ko, si Oli nga pala ay seventy pounds na nga, ay saktong-sakto. Or almost thirty-two kilos na nga. Pagkatapos nga timbangin si Tortoli, ito nga't pinapapasok na nga kami sa kwarto at check upin na nga siya ni Doctor Kwakwak. Ito namang si Eli Vroom mga mare ko ay kakadating nga lang din ay talagang vroom vroom is life. Isa nga din pala sa agenda namin mga mare ko ang ipacheck nga itong gawing shell nga ni Tortoli. Oh. Dahil nagkaroon nga ng shell issue si Tortoli before pero magaling na. Dahil nga palaki ng palaki si Tortoli, para bang nababanat yung shell niya.
Pero na
Ay basta ganun mga mare ko ay kahirap din na explain.
ay
Ay biniro ko nga si Tortoli, ang sabi ko nga injection na siya sa puwet. Ay apo Diyos ko mga mare ko, nagmuryot na nga ang bata at natakot at umuwi na nga daw kami. Ay kita niyo mga mare ko, ay talagang takot na takot nga oh. Pero nung sinabi kong joke nga lang ay naging okay naman na din si Tortoli. Eh rin na nga si Doctor Kwakwak mga mare ko, ay chinecheck na nga na si Tortoli. Naka-Rolex nga ata itong si Doctor Kwakwak mga mare ko at kamuntikan ko na nga kontakin si Pareng Hive. Huy, grabe. Sobra na nga daw ang atensyon na ibinibigay nga ni Doctor Kwakwak kay Tortoli, kaya nga nagselos na nga itong si Eli.
Talagang
Talagang nagpapalambing nga siya kay Doctor Kwakwak, oh. Pero ang sabi na nga ni Doctor Kwakwak ay saglit nga lang daw. Kaya naman nawala na nga ng no choice itong si Eli at nang kinulit na nga lang niya yung assistant nga ni Doctor Kwakwak. Ay talagang magpapalambing nga ang bata. At rin na nga ang findings nga kay Oli. Buti na nga lang din mga mare ko, hindi nga naabot nga ng respiratory kinemerot bambam issue. Ay kulang lang daw sa vitamins nga itong si Oli. Vitamin D ata yun. Shoot, tamis naman kasi mga mare ko, English-English din eh. Ay sabi ko nga, isibos na ang mahal na mag-intindi at ako'y video-video na lang. May ointment nga din na pinahid nga sa mata ni Tortoli at parang hindi nga niya nagustuhan. Kita niyo sinarado na naman nga niya ang isa sa mga mata niya. Kaya naman ito nga kami ni Eli at ni Papa Boss ay inaantay nga namin na idilat nga ulit ni Oli ang kanyang mata. At ilang minuto nga lang din mga mare ko, ito na nga at okay na nga din ulit si Oli. Kaya naman binalikan na nga siya ulit nga ni Doctor Kwakwak. Niresetahan na nga si Oli ng kanyang vitamins nga at pagkatapos nga ay cream nga sa mata. At siya nga ay kailangan naming obserbahan nga sa isang linggo at kapag ka nga hindi pa nga naging okay, ay ipapalit na sa kalapate. Uy, gagi, wag naman.
Ay ayun nga, at kailangan nga daw i-x-ray kapag ka hindi naging okay. Kung nagtataka ka kung ilang taon na nga ba ang Tortculets mga mare ko, ay sila nga pala ay ten years old na.
Kay.
Ang vet bill nga pala namin ay mapapakamot ka na nga lang din sa ulo. Ang may pinakamalapit na hula mga mare ko ay may pa-Gcash nga daw si Eli at si Oli.
Ang
Ito nga pala yung vitamins nga na kailangan nga ni Oli. Para madali nga mga mare ko, i-inject ko na nga lang dito nga sa strawberry. Tatlo nga pala yung strawberry mga mare ko para tigi-isa nga sila.
Tatlo.
Ito nga nauna na nga dito si Ali. Sa pagkain talaga mga mare ko, napakalakas nga ng radar niyang si Ali. Na-inject ko na nga pala dito nga sa strawberry yung kailangan nga ni Oli. Sana nga itikman niya. Buti na nga lang din ay masunurin nga itong si Oli. Ito namang si Tortilli na pinsan nga ni Senyora, eh para bang tinatarayan na naman ako. Sa pagsusungit nga niya, ito nga ang nakaabang na nga ay si Ali.
Sa
Hoy Ali, ay bawal sumapaw dito. Gagalit si Eli.
Ay habang lumalaki ang mga yan mga mare ko, ay palaki din ang palaki ang pupo.
Hello mga mare, wala nagtatanong pero pagkatapos nga namin manginain nga ni Eli, naghatid na naman nga ng rasyon nga yung mabait naming kapitbahay.
Pag
Ito nga ay para nga sa Tortculet, kaya alam na alam ko na matutuwa nga ang Tortculets nga dito. Kaya tara na nga at samahan niyo na nga akong i-prepare nga ang salad nga ng Tortculets. Naisipan ko na nga din palang budburan nga ng multivitamins ito nga mga greens greens.
Alam nyo, ngayon buntis nga ako, isa nga pala sa pinapasalamat ay talagang stay home nga lang ako.
Ko nga.
At ang focus ko nga lang talaga ay aking mga alaga. At dahil hindi naman din talaga ako sanay nang wala ngang ginagawa, patuloy pa nga din ang aking munting negosyo.
Ang aking ngang M C Fashion Boutique. Pero syempre, easy-easy pa nga lang din tayo sa pagtitinda.
Tik.
May nabasa nga pala akong comment, hindi ko na nga maalala kung sa TikTok ba yun or sa Facebook.
May
Ay kasipag ko naman daw buntis at ang dami ko pa din daw ginagawa sa buhay.
ay
Ay mga mare ko, ganito talaga ang buhay nga din sa abroad.
ay
Ay wala naman ibang kikilos dito mga mare ko kung hindi ikaw lang din.
ay sa paglilinis
Paglilinis ng bahay, sa paglalaba, pag-grocery, at kung anik-anik pa.
kaya talagang lover at diskarte lang.
Pagkatapos kong ihanda ang pagkain nga ng Tortculets, ito nga dumiretso na nga ako sa kanilang payamansyon. At ito nga at naglinis nga ng kanilang mga pupo.
At
Ay baka akala nyo mga mare ko ay pakut-kut lang ang Tortculets, ay pumupupo din ang mga yan ha.
ay
Ay oh, ayan, oh, pasintabi na sa mga kumakain pero ayan, ganyan talaga ang Tortculets. Ay walang filter mga mi, nakita nyo ba nasa gawing kaliwa?
ay walang o
Ayun, oh, may chocolate dun pagkalaki-laki. Ay habang lumalaki ang mga yan mga mare ko, ay palaki din ang palaki ang pupo.
kaya
Kaya masasabi ko mahirap mag-alaga ng sulkata kapag ka maliit ang space mo. Or kung yung tipong nakasumento lang.
or ay
Ay dahil kung minsan mga mare ko ay para din sila mga bibe, yung para bang may gatas-gatas ang lumalabas sa kanila, parang ipochi, ganun.
ay
Ay apo Diyos ko, ay kahirap paliwanag, ay pumunta na nga lang kayo din eh. Sa pag-aalaga ng Tortculets, tulungan nga pala kami ni Boss. Para nga madali ang gawain ko dito, ayan nga, o ganyan ko nga kuhanin ang mga pupo nga nila.
para
May bucket nga kami dyan. Doon ko na nilalagay at pagkatapos nga ng trabaho ni Boss, siya na nga magtatapon niyan.
dyan
Hindi lang ako madalas mag-video-video dito mga mare ko kasi kaliit na nga din ang space at nahihirapan na nga din ako magyuko-yuko. At isa pa, dahil nga winter nga dito, ay wala naman din silang masyadong ganap, ay talagang nakakulong lang sila dito.
at
At kung mag-aalaga ka ng sulkata kapag ka nasa abroad ka at may winter season nga, ay talagang mapapamahal ka nga sa kuryente.
ato ay
Ay inaabot nga ng three hundred dollars nga ang kuryente nga namin dahil nga sa kanila.
ay
Dahil nga sa kanilang heat setup na pangmalakasan.
da
Sa totoo lang mga mare ko ay parang aso nga din ang mga to.
sa ay
Asong mga nasa shell ganon. At kung matagal ka na ng followers mga mare ko at tuwing summer nga ay alam mo na nga ang kaganapan. Ay talagang for the sunod ang mga yan kung nasaan ako.
ay
Habang busy nga silang kumain mga mare ko, ito nga't naisipan ko na nga din lagyan na nga ng ointment nga yung mata nga ni Oli.
habang
Ay ganaring payuko-yuko nga na ganira, ay kahirap na nga din talaga, Diyos ko.
Ay balak-balak ko nga mga mare ko na turuan na nga si Eli na siya na nga ang gumamot kay Oli kung pwede lang. Ay talagang widitit nga at nagkakanta untog-untog pa nga ako din kung minsan nakikita nyo to oh.
Ay. Aray puta. Ah! Ano na break ba?
Nakalimutan ko na nga intindihin ang sakit mga mare ko at agad ko na nga chinek kung may nasira nga ba ako. Ay wala naman mga mare ko, kaya nga ito nga si Eli inaaya ko na nga sa labas.
Ay.
Nang sinabi ko nga ang magic word na outside o ayan nga't naglululundag na nga tuwan-tuwa. Araw-araw pa din talaga ang walking nga nitong si Eli mga mare ko. Pwera na lang talaga kung sobra-sobra ang lamig.
Ko.
Sana mga mare ko kung meron kayong mga alagang aso ay take time na para i-walk sila. Kasi isa yan sa mga responsibilities din natin.
Ah.
Kailangan din nila ang kanilang exercise. At pati na nga din si Mareng Cc na buntis ay nakakapag-exercise na nga din dahil nga din kay Eli.
Ice. Ki.
Kinagabihan nga, bonding naman nga ang magtatay. May tatlong tricks nga na alam si Eli.
Tay.
Sit, paw, at ang jumpy. Ito nga, may bago nga tinuturo si boss dito. Pero mautak nga ang Eli mga mare ko, ay wala lang ibang ginawa ko hindi ibigay nga ang kanyang paw.
To.
Lay down. Nope, lay down. Lay down. Eli, lay down. Good job.
Ito nga yung unang gabi na tinuro nga ito ni boss at medyo nagagets na nga niya. At yan lang muna for today's vlog. Thank you for watching and see you guys in our next one.